Isang kapanapanabik na bagong misteryo ang paparating sa iyong mga screen. Ang Slay, ang pinag-uusapang drama sa GMA-VIU, ay sa wakas ay gagawa na ng paraan sa libreng DE at may kasama itong mga sorpresa. Isang mas mahabang takbo, hindi pa nakikitang mga eksena, at kahit na ibang pagtatapos. Narito ang lahat ng kailangan mong malaman bago ang malaking premiere nito sa GIF. Para sa mga nakaligtaan, unang nagpremiere ang Slay sa EV noong Marso 3, na nagdala ng matinding whodunit thriller sa mga manonood. Ang kwento ay umiikot sa nakakagulat na pagkamatay ng fitness influencer na si Coach Zach, na ginampanan ni Derrick Monasterio, na misteryosong namatay sa isang nagniningas na apoy habang kinukunan ang isang video sa pag-ehersisyo. Aksidente ba ito o mas nakakasama? Mabilis na na-zero ang mga investigador sa apat na babae bilang pangunahing pinaghihinalaan. At narito kung saan ang mga bagay ay nagiging mas kapanapanabik. Pinagbibidahan ng serye ang isang all-star cast, kabilang sina Julie Anne San Jose, Mikee Quintos, Ysabel Ortega, at Gabbi Garcia. Ito ang unang pagkakataon na magtutulungan ang mga mahuhusay na aktres na ito, at ang kanilang on-screen chemistry ay tiyak na panatilihin ang mga manonood sa gilid ng kanilang mga upuan. Sa isang press conference kamakailan sa Quezon City, gumawa ng game-changing announcement ang executive ng EV na si Annette Gozon Valdez, mas mahaba ang free D run ni Slay kaysa sa EV release nito. Hindi lamang ang mga tagahanga ay makakakuha ng higit pang mga eksena, ngunit ang pagtatapos ay magiging ganap na naiba. Ibig sabihin, kahit napanood mo na ito sa E, may mga sorpresang naghihintay sa iyo sa GIF. Higit pang mga twist, mas maraming drama, at isang bagong paglalahad sa isang mahigpit na misteryo ng pagpatay. Sinusubukan ng EV ang lahat para gawin ang Slay na isang hindi malilimutang karanasan para sa mga libreng manonood sa G. Sa 9 oras 25 minuto best time slot nito, humanda sa pagsisid sa mundo ng mga lihim, kasinungalingan at nakakagulat na mga paghahayag. Nabubuo ang excitement at nag-iisip na ang mga tagahanga tungkol sa bagong wakas. Makakamit ba ang hustisya? O mananatili sa anino ang tunay na salarin? Totoo ang pag-asa. Markahan ang iyong mga kalendaryo, Slay Premiere sa GAV ngayong Marso 24, ipapalabas tuwing weekdays sa 9 oras 25 minutos. Handa ka na ba para sa higit pang misteryo, higit pang drama, at isang nakakagulat na bagong finale? Ipaalam sa amin ang iyong mga teorya sa mga komento, at huwag kalimutang i-like, ibahagi, at mag-subscribe para sa higit pang mga update sa pinakamalaking DV at streaming hit.